Hello guys, welcome back po ulit dito sa ating YouTube channel. For today's video guys, pag-uusapan natin itong very trending ngayon ano, at sobrang daming ngayong nangangamba ng mga content creator, vlogger. Double check yung mga post ngayon. Pag-usapan natin mag-ingat sa pag-post ng fake news online this year twenty twenty-five. Alam niyo naman, grabe no. Uh, dapat i-double check muna natin yung ating mga ipopost at sobrang hirap ngayon mag-post nowadays. Kasi nga, uh, ang dami ngayong kumakalat na balita and make it sure na yung mga balita na i-re-repost natin or re-react natin is galing mismo sa mga news uh, platform na verified yung mga account. Katulad dito sa T V five, ayan guys. So may, i-double check nyo kung naka-meta verified yan. So ibig sabihin, legit and authentic itong page na ito. Ayan, so naka-meta verified. And check nyo din yung followers kung ilan. Ayan, naka eleven uh, million followers sila. And then ito guys yung papa, uh, papanoorin natin. So isang vlogger sa Cebu no, na nagpakalat ng fake news. So yun, na ano siya, nahuli siya ng N B I or Cybercrime Prevention Group. So eto guys, panoorin natin.
Mga nababasa sa social media dahil naka-fake news yan. Isang residente sa Cebu ang hinuli ng N B I matapos magpakalat ng pekeng pahayag ng Pangulo. Nasa frontline ng balitang yan, ang aming Visayas correspondent, si John Naroa, exclusive.
So guys, before natin ituloy, ano, credit nga po pala itong video na to dito sa News five. So i-follow nyo sila para at least ito yung mga ano, yung mga legitimate na mga posts or mga uh, news na makikita natin na, na, na nasa online na legit. Okay? So, yun, tuloy natin.
Sa hot pursuit operation ng mga tauhan ng N B I sa Oslob, Cebu kahapon, nahuli si Lourdes, hindi niya tunay na pangalan, dahil umano sa pagpapakalat ng fake news sa social media. Ito ang larawang ipinost ni alias Lourdes sa kanyang account noong March seventeen. Nakasaad dito ang peking pahayag ni Pangulong Bongbong Marcos na gawing legal ang droga sa bansa. Kung kikilatisin ang original na quote card na ipinost ng News five Digital, wala namang nakalagay na ganung pahayag si P B B M.
Oo nga, oh.
Sa panayam ng News five kay alias Lourdes, iginiit niya na hindi niya alam na fake news ang ipinost niya. Dinownload at ni-re-upload niya lang daw ang larawan. Kumikita na raw ang account niya simula nitong Pebrero dahil sa dami ng likes at followers.
Kasi trending siya. Gusto ko lang, wala talaga akong intention. Gusto ko lang more engagement. Kaya nga, sinashare ko talaga siya para maraming mag-react. Ganun lang, sir. Nagsisisi ako. Kung alam ko na hindi na lang ako nanganak.
Pag hindi natin i-address yun, maraming nagugulo, ginugulo ng mga fake news yung ating bansa. A case in point, itong post ng T V five na inalter, binago yung statement ng mahal nating Pangulo.
Posibleng maharap sa kasong paglabag sa Article one five four ng Revised Penal Code si alias Lourdes. Hanggang anim na taong pagkakakulong ang parusa niyan na may multang hanggang two hundred thousand pesos. Bukod sa kanya, higit dalawampu pa raw ang minomonitor ng mga otoridad sa pagpapakalat ng fake news. Isang vlogger na rin daw ang may dalawang warrant of arrest at pinaghahanap na. Paalala naman ng N B I.
Suriin ninyo kung yung bang sinasabi doon sa social media ay tama o mali.
Hmm.
No? Yun naman mga gumagawa, yung iba'y katuwaan lamang, ay hindi katuwaan ito. May kaakibat na krimen ito na makakasuhan kayo.
Nagbabalita mula sa Frontline, John Arua, News five.
Okay, so yun guys, malinaw sa atin ano. So isang ang taga Cebu at meron pang mga ilan ng mga ayan, content creator daw na nagpapakalat ng fake news. So ano nga ba yung ano uh, mga panganib or magiging cause kung bakit tayo uh, mababan sa Facebook? So meron ito, ito yung sample apat na, uh, na ano pwede mangyari sa atin was na nagsishare tayo ng mga unauthentic, no, or mga altered content katulad nung pinost ng isang vlogger na taga Cebu. So sa panahon ngayon, sobrang bilis niyang kumalat na ano ng fake news, parang kidlat lang 'yan. Uh, like for example, ako na, nag-post tayo ng mga ilang ano naman to, uh, galing naman mismo sa ano sa Senate. Yun nga lang guys, uh, for the sake no na maging ano, maging uh, careful tayo. Kahit million of views guys, kung sa tingin nyo na magkakaroon ng effect ito sa inyong uh, account at the same time no, uh, baka makasuhan pa tayo or kahit hindi naman totally fake news at meron naman kayong kinuha ng mga article or news or uh, na-fact check nyo naman siya, ingat pa din. Okay? So, eto. Uh, siguraduhin totoo at verify dapat yung mga impormasyon na i-share natin or uh, i-upload nyo. Huwag lang basta-basta upload. Make sure mag uh, due diligence kayo kung totoo ba yung informasyon na nakuha nyo. Narito yung mga panganib ng pagpapakalat ng fake news. Number one, maaari kang ma-report, maban sa Facebook at sa iba pang platform. Okay. Ang dami pong na-take down ng mga pages ngayon. Uh, alam nyo naman, sobrang init ng politics ngayon. This, uh, this month, no, ang daming kabi-kabila na mga nagpo-post regarding sa ganito, ganyan. So, kung yung page natin o yung profile natin ay may mga ganitong mga post, make it sure nyo, doblehin nyo ang uh, pagkalap ng informasyon, i-double check nyo kung na-fact check ba ito para po makaiwas kayo sa mga ganitong kakaharapin nyo in the near future. Number two, pwede makasira ng reputasyon ng social media or ng account nyo or sa tunay na buhay. Lalo na kung mapapatunayan yung mga post natin is unauthentic or altered. So mag-ingat po kayo. So number, number three, nagpapalaganap ng takot at maling impormasyon sa publiko. So ito nga yung siguro yung dahilan kung bakit talaga nahuli si a vlogger. Yun nga, uh, inaltered niya yung mismong image. So kitang-kita naman doon yung original tapos yung altered image na in-upload niya na merong, uh, yun, merong nilagay pa na mga uh, tawag dito, pahayag na hindi totoo. Okay? So kahit sabihin natin ngayon, meron tayong mga news na naririnig. So, wala tayong magagawa doon. At make it sure, kung gusto niyo talaga magpahayag ng inyong mga damdamin sa loobin dito sa online, make it sure talaga, dapat i-double check natin or make sure naka, na, naka due diligence tayo, fact check yung ating mga article or mga uh, commentary na i-share natin. Okay, number four, ito yung pinaka worst case na pwede mangyari. May legal na kaso laban sa fake news or ped, fake news peddlers. Ayan, pwede kang makasuhan katulad nga nung uh, pinakita dito, no, sa bambandayan. Ito, sabi dito, paglabag sa Article one five four na ng Revised Penal Code, illegal use of publication in relation to Section six, Republic Act number one zero one seven five, Cybercrime Prevention Act. So yung multa dito guys is uh, nasa forty thousand to two hundred thousand pesos at yung uh, kulong is six months to six years. So medyo matagal yon, di ba? Lalo na kung mapapatunayan ng N B I or ng Cyber Prevention Group or ng mga ano ng uh, mga taga-gobyerno na yung post natin ay paninirang puri. So possible yan talaga makasuhan tayo. Paano natin maiwasan yung pagpapakalat ng fake news? So meron din akong apat na way para malaman natin kung fake news. Siguraduhin i-check natin yung source. Galing ba ito sa legitimate news site? Katulad nga po ng T V five, ayan, or uh, S M N I, G M A News, A B S C B N. So kayo po mismo ang makakapag-decide niyan kung ito ba is totoo kasi hindi lang naman dito sa isang news uh, uh, page ko nakita to, na-report din. So yun, so posible valid yun, di ba? So number two, basahin ang buong article, hindi lang headline, baka clickbait lang. So yun isang reason din. Number three, iwasan ng pag-share agad. Mag-fact check muna bago ipasa sa iba. Okay? So, wag tayong mag-alter ng mga information kung ano yung talagang sinaad or narini- na sabi nila or ano ba yung mako-comment mo doon na hindi naman talaga makaka-apekto sa mas nakakarami. Mas doble ingat talaga tayo. Number four and last, gamit ang fact-checking tools katulad ng Google Fact Check at sa mga official official news outlet or page dito sa Facebook or sa different platform, di ba? Sabi nga dito, maging responsible sa paggamit ng social media. So, i-share lang yung post na legit or legitimate, no? Sabi nga nila. So, for now, yun muna yung ating content and mag-ingat talaga tayo this year or this season, ano? Kasi alam niyo naman, malapit po na ang halalan at syempre, ang daming mga group ng ganito, ganyan, na pwede talagang ma-share sa online at magkaroon ng negative impact sa isang tao na napatunayan na ito ay isang fake news. So, baka tayo is makasuhan at worse is magmulta pa tayo or makulong pa tayo. So, ingat po kung sa tingin nyo may gusto kayong i-share sa online na inyong hinanaing, damdamin, uh, make it sure na again and again, galing po ito sa legitimate uh, sources. Yun lang guys, maraming salamat. Mag-ingat po tayong lahat. At kung bago ka pa lang dito sa ating YouTube channel, don't forget to subscribe, click the bell icon, and pa-share po itong video na to para po aware po tayong lahat. See you again sa next video. Bye-bye!